Good evening, good evening everybody. So guys, gabi na ngayon. So Martes, oh, di ba Martes? So mayroon tayong baboy guys. Ah, uh, <clears throat> puputulin ko muna to. Nakalimutan ko siya. Pinalabas ko na to kaninang umaga. So mayroon tayong kangkong. Ayan, kangkong. Mayroon din tayong ano to, labanos. Labanos. Oh, grabe yung labanos dito guys. Oh, as you can see, tingnan nyo nga yun guys. one hundred eight. Grabe no? Tapos syempre, mayroon tayong kamatis. Mayroon tayong beans. Ay, tapos mayroon din tayong sinigang. O, di ba? Okay, so ngayon, puputulin ko lang to guys. Tapos mag-start na tayo kasi gabi na. So, wait lang guys. Putulin ko lang. Puputulin na natin yung baboy guys. Ayan, nakita niyo yan guys. Tatlong piraso na bay leaf. Oh, bay leaf. Bay, ano yan? Bailey pork. Not bay leaf. Ano ba? <laughs> So, puputulin ko siya kasi gagawa tayo ng sinigang. So, ito naman, may bones naman siya. So, yun. Ulala. Mayroon siyang ano, may buto siya guys. So, yung buto, ihalo natin yung buto. Yun, oh. Hindi natin siya maputol kasi matigas eh. Oh, baka kaya dito sa gilid. Ayan. Pwede siya. Putol. Ayan. Magawa tayo ng sinigang. Oh my gosh. Ang tigas ng baboy. Yun. Sigang natin to lahat guys. Ah, di ba? Luto ng sinigang. So guys, mayroon siyang kulay yung ano, yung taba. Hindi natin isali yung taba na may kulay, ano. So, wait lang. Ayan. Putulin ko muna yung baboy kasi magluto tayo ng sinigang. Fresh pa naman yung baboy. Tinanggal to kanina eh. Tinanggal ko kanina pang umaga. Hindi ko kaagad naluto. Kasi guys, nag, uh, mayroon akong, nag-impake kasi ako guys. I mean, nag-impake ako. Yung bag puno na, yung isang maliit puno na. Kasi uwi kasi ako next month. Ah, January. Mga January uwi ako. Pag alis ng mga ano nila. So ngayon kasi walang tao. Kami lang ni Kuda. May tao, kami lang ni Kuda. Nasa Brunei sila eh. Yung dalawang mag-asawa. Si nanay at si tatay, si sir at si madam, si sir at si ma'am. Nan. Yan. So, yun. Ay, ang daming buto. Ano ba yan? Nagsayang lang yung bili ni madam sa buto eh. May timbang yung buto eh. Sa bagay, dito natin anuhin yung buto. Masarap na dito yung buto, sarap sa buto.
Yan. La. Hiwa-hiwa lang. So, nakafocus ako dito sa baboy guys. Baka kasi ma madala yung kamay ko. Mahirap na. Yun guys. Oh, another buto na naman. Diba? Sayang lang yung but, ano? Kasi kasama kasi yung timbang yung buto. Yun guys. Luto tayo ng pork. Pork belly. Ayan guys. Mayroon tayo ditong ano, labanos, mousse with kamatis. Ayan. So, putulin natin to guys. Yung kamatis. Ano lang, gitna, ano lang, hatiin lang yung kamatis. Ayan. Hati lang. Tapos, ito din hati. Ayan. Ihalo natin yan sa sinigang. Tapos ito, balatan natin siya. Mayroon tayong pambalat dito. Ayan. Look at this. Mayroon tayong pambalat dito. Yung balat natin. Ayan. Ganito lang guys. Kasi may pambalat naman eh. Mayroon tayong peeler. Ayan. Gabi na talaga guys. Promise. Late na. Never mind. Mabilis lang to. Ito lang. Ubusin ba natin or dagdagan pa? Dagdagan ko pa. Ano bang gamit nitong ano? Masisira din naman to eh, no? So, ubusin na natin. Ubusin sa pag ano, hiwa. Putulin ng malaki ang ating labanos. Ayan. Lakihan lang. O, diba? O, see? Palakihan lang. Kasi guys, masisira din naman to. Wala akong ibang luto eh. Ganito lang eh. Pangsigang lang talaga siya guys. Ayan, pinutol ko na siya ng ganyan. O, diba? Tapos yung kamatis natin, ready na rin. O, pak, ganon. Tapos yung ating ano, andito na rin yung ano natin. O, kuha pa tayo ng sibuyas. Wait lang guys ha. Kuha tayong onion. Haluan natin ng pula at saka, haluan natin ng pula guys at saka yung malaki. Masarap kasi yung maraming onion. O, diba? Balat-balatan muna natin ang ating onion. O, pak, ganon. Luto-luto tayo. So, ito, git, ano lang, kalahati lang nitong onion na to. Sobrang laki eh. Pero balatan ko na lang din. Next time, magluto ng anong gustong lutuin.
Yun guys, onion, red and yellow. Kalahati lang. Yun. So, hindi rin siya pwedeng anuhin. Palakihan lang talaga siya sa paghiwa. Yun, ganun lang, palakihan. Tapos ito, hati lang din siya. Maganda kasi yung buo. Hindi naman siya maano eh. Nagdala lang kasi siya ng ano, yung parang naganda, nagdala lang ng pretty. O, di ba? So, mayroon tayong kangkong guys. Ayun. O, di ba? Pak! Kangkong. Si madam nagbili nito ba? Ba't alam niyang kangkong ang gusto ko? Ayan, putulin ko muna yung kangkong guys. Kailangan kamayin sa pagputol kasi hindi natin alam. Matigas siya. Ayan. Ayun, yun guys. Oh, putulin lang dito. Yun. Tapos yan. Ayun. Putol ng kangkong. Nakaready na rin yung mga gulay natin sa sinigang. Hayaan mo yan guys kasi mag-upload din naman ako sa Y T. Guntingon ko kaya. Maggunting. Ano ba yan? Ay, hayaan mo na. Kamay na lang, kamay. Aw, tigas ba? Putulin ko muna guys ha. Para madiretso. Wash natin yung ating kangkong. Hugasan ko yung kangkong guys kasi alam mo niyo na pag nasa, nasa supermarket, mayroon na yan silang ipang spray para laging always fresh. Yun. So, hugasan natin siya. Ayan. Kangkong. O, diba? Paak, mayroon tayong kangkong. Mayroon pang spinach doon. Gagawin ko rin yung sabaw. So, ito muna yung kangkong natin. Hugasan. At naka-ready na rin yung ano natin, guys. Wow! Look at this! Kalat pa yung dito, guys, ha. Ah, ayusin ko lang. So, andito yung mga baboy natin. Sobrang dami. Tatlong ano. So, mayroon tayong beans. Mayroon tayong kamatis. May onion. Ayan, kamatis natin sobrang fresh. Tapos, yung labanos. Oh my gosh, very fresh. So, guys, uh, tapusin ko lang to at mag-start na tayo. So, ito guys, nagpakulo na tayo ng water. Ayun, sobrang lakas ng tubig guys. So, ayan, kulo na yung water natin guys. Ang unahin natin sa paglagay, syempre, mayroon tayong sibuyas. Ulala! Ulala! So, ito guys, ayan, hinati ko lang yung sibuyas na pula at saka yung yellow. Ayun, oh my gosh. So, mayroon tayong kamatis. Ow!
Hot hot. So, ayan. Tingnan mo yung kamatis guys. Hinahati ko lang siya. Ayun. Yun. So, hintayin natin siya guys. Mga one minute. Tapos, ilagay natin yung pork. Okay guys. Mayroon na tayong pork dito. Tapos, mayroon tayong uh, labanus. Tapos, chili. Mayroon tayong ito, ilagay lang natin dito guys ang ating ang ating beans. Para hindi makalimutan ang ating beans. So, dyan natin siya ilagay. So, mayroon tayong kangkong. Tapos, mayroon din tayong, syempre, vegetable stocks. Vegetable stocks. Ayan, vegetable stocks. Ayan. Kuha lang tayo ng isa guys. Isa lang gamitin natin. Tapos, mayroon tayong salt dito. So, kuha tayo ng salt. Ayan. Tapos, lagyan mo rin siya ng black pepper guys. Mayroong black pepper. Ayun oh. So, ihalo natin siya mamaya. So, dyan lang muna siya. Tapos, yung kangkong natin, ready na. Ayan. So, ngayon, nalagay na natin guys. Ilagay na rin yung nating baboy. Kasi guys, mabilis lang naman ito. Medyo kasi, anuhin pa natin yung baboy eh, no? So, lagay natin yung baboy. Yun. So, syempre, pag may mga sinigang-sinigang, kailangan may taba. O, di ba? Yun. Taba ng baboy. So, ayan guys, dinamihan ko ng tubig ang ating sinigang. Pork sinigang recipe. Simple but very yummy. <coughs> Naubo ako konti. So guys, lagyan natin ng konting soya sauce. Okay, para medyo may pula-pula na mga ating sinigang. Oh, pak, may pula na. Oh, pak, ganon. Haluan lang ng uh, soya sauce. Ayan, hinintay lang natin guys na maluto ang ating baboy. Tapos, lalagyan natin siya ng ano, paminta. Anong tawag dito? Corn ground flour. Yun guys. Ayan. Ano ko muna siya guys. Squeeze kasi squeeze to siya eh. Kailangan mo siyang squeeze, squeeze, squeeze. Ganun. So, konting salt lang guys. Ilagay ko muna ng konting salt. Ayan. Ayan, konting salt lang. <coughs> Ba't ako naubo? So, mayroon tayo ditong vegetable stock. Ayan, nakaready na yung ating uh, vegetable stock. Ayan.
Maglagay tayo ng isa. Wait lang guys. Guys, i-check ko na yung ating sabaw. Oh my gosh. Looks yummy. So, i-try ko lang yung baboy guys. Nakaready na rin yung kanin ko. Oh. Kakain ako. Gabi na, gabi na, pero kakain pa rin. Hindi lang matulog ng maaga. Ganon. So, i-check ko lang to. I-check lang natin yung baboy kung luto na siya. Ayun, meron tayo ditong baboy. At ilagay natin siya dyan. Kukuha tayo ng ano, hindi ito. Kuha tayo ng tinidor. Ayan, meron tayo dito. So, i-check natin siya kung soft na siya. Ayun, pwede na siya makain, guys. Ayan ah, oh my gosh, yummy. So, ibalik natin siya. Ilagay natin yung, ilagay natin tong ano natin, labanos. Oh my gosh. So, ayun guys, ilagay ko lang ha. Hawakan ko lang yung cellphone. Ayun. Yun. Ayan yung tubig. Tamang-tama lang yung tubig natin. Depende lang sa inyo guys kung ilan ang, uh, kung uh, anong mayroon dyan na mga gulay. Ayan. So, yan muna yung ilagay natin. Tapos, ilagay na rin natin yung ating, yung ating uh, vegetable stocks. Okay? Ayan. Nilagay ko na yung vegetable stocks natin. Ayun, yung ating vegetable stocks. Hayaan natin siya dyan na maglangoy-langoy. So, yung ating labanos, ayan. So, takpan muna natin siya, guys. Kasi yung labanos natin, hindi natin alam kung matigas siya. So, yun. Nilagyan na natin siya ng, ano. Tapos, yung last natin ilagay, guys, yung ating, syempre, ang ating sampalok. At saka ito yung kangkong natin at may beans. Ayan, hintayin na natin siyang uh, maluto-luto konti. So, takpan ulit natin, guys, ang ating uh, sinigang. Ayan, i-check ulit natin ang ating labanos. Check natin yung ating labanos. Kung pwede na siyang lagyan. Ilagay ko kasi yung beans, guys. Hindi ko pa nalagay. Kasi itong labanos medyo matigas-tigas eh. Ayan. Medyo matigas pa siya. So, ilagay na rin natin yung ating beans. Wait lang guys. Ilagay natin yung beans natin. Yun oh. Oh my gosh. Beans. More beans.
Ilagay ko na rin yung chili guys. Ayun. Hindi ko na siya muna pinutol. Hayaan ko lang siya dyan. Pagtanggal kasi ng ano yan guys, ang chili. Pangtanggal ng langsa, ganun. So, takpan ko muna siya. Hintayin ko muna siya ng mga one minute. Tapos, i-check natin ulit. Ayun, takip-takip. So, andito na yung ano natin. Ayun, may isa pang beans ay dalawa pala. Ayun, nandito yung kangkong natin. Mayroon na rin tayong, syempre, sampalok. At ito, ilagay na natin sa hugasan. Ayan, ang hugasan. Yun. So, yun. Hintayin na lang natin, guys, na mag-soak yung ating, ang ating sabaw. Check ulit. Oh, lala. Look at that. Wow, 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 wow. Very pretty. Diba? Pretty, pretty. So, ang ating kangkong naghintay. Wait ulit natin, guys. Wow, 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 wow. Look at this. Hinaan ko muna yung ano, guys, saucepan. Sobrang lakas. So, ngayon, guys, lagyan na natin ng sinigang. Ayan, meron tayong sinigang, guys. Ayan, lagyan na natin. Try lang natin. Hindi muna natin ubusin. Ayun. O, damihan lang, pero hindi natin ubusin. Wait lang. Okay, more pa. Masarap kasi yung maasim, guys. Mahilig ako sa maasim pag ganito sinigang lang. Pero hindi yung sobrang asim, ah. Yung tama lang. Oops. Palakasan natin yung apoy. Ayun. Tapos, ilagay na natin yung ating kangkong. Ayan, ang ating kangkong nakaready na. You know. You know, kangkong. Ayan guys, maluluto na yung ating sinigang. One minutes na lang, luto na. Ako'y gutom. Anong oras na? Inuna ko kasi yung pagpacking ko guys eh. Ewan ko, bakit gusto ko lang magpack. Packing yung mga hindi ko na gamitin. Yun. So yun, hintayin natin siya dito. Ayun. Kahit mga one minutes, luto na to. Yun oh. Wow, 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 wow. So takpan muna natin siya guys. Hindi natin siya uh, uupahin. Mamaya itry natin ang lasa. Kasi nalagyan na natin ng sinigang. Pag kulang yung asim niya, lagyan pa natin ng sinigang. Ganon. So hihintayin ko lang muna siyang kumulo. At uh, lulutuin natin yung sinigang. <laughs> Yung powder niya guys. Hayaan natin siyang kumulo ng kumulo. Tapos i-check natin ulit. Ganon. O, i-check natin ulit. O, diba?
Oh, pak. Ganon. Oh. So, yun. Wait lang guys. Wala nang tubig ah. Konti na lang. Tikman ko muna ang lasa. So, ang gagawin ko is ganituhin ko muna siya. Ayan, tingnan mo yung baboy guys, oh. Guys, oh. Wow, look at this. Amazing! Yun. Yan, giukay ko lang guys para syempre ma-mix yung powder niya. At titikman ko na. Tikman ko muna ang lasa. Mm. Kulang pa ng asim. Gusto ko ng maasim pa. More pa, more. Ayun oh. Pak. Ganon. Damihan ng, damihan ng pampaasim, sampalok. Yun, para masarap. Kasi marami kasi to. Masarap yung marami. So, i-check natin ulit yan. Kung maasim na ba siya. As in maasim. Yun. Oh, lala. Ayan, tikman ko ulit guys. Inano ko lang kasi yung ano. Ako lang kakain nito guys. No worries. I'm the one who eat this. Charing. Mmm. Yun ang asim. Masarap. Kunti na lang natira. Dinagdagan pa. O, pak. Ganon. Yan, luto ng ating sinigang guys. Ayan, hindi na natin ukay-ukayin. Okay, para mukhang fresh. O, pak. O, fresh na fresh yung atong ano. O, pak. Ganon. So guys, thank you for watching. Luto ng ating sinigang na baboy. Wala, hindi ko to ginigisa guys or something. Wala. Yung iba kasi ginigisa. Tapos, ngayon, ay ginanon ko lang guys, sobrang init ng cellphone. <laughs> So guys, thank you for watching. Luto ng ating sinigang na baboy. Sa wakas natapos din. Anong oras na? Time check. Oh my gosh. ten thirty-five. Oh, fuck. Oh, diba? Makikita niyo yung time guys. Oh, tingnan niyo yung time doon. Wait lang. Oh, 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 diba? Oh, ten P M na yan. ten thirty-five P M. Oh, fuck, ang dilim. Si Kuda nasaan na? Oh, si Kuda. Yun. Christmas tree namin. Wala pang ano. Ayun. So guys, luto ng ating sinigang na baboy. Thank you for watching. Thank you, thank you, thank you. Delicious sinigang. Yummy, yummy, yummy. Delicious, delicious, delicious soup. Soup, soup, soup. You know, look at this. Wow. Okay, thank you for watching. Serve na, mag-serve na. Hindi, kakain ako guys. Thank you, thank you for watching. Ayan, eating time.